Totoo ba talaga? Mas exciting pa daw ang P B A Finals kaysa sa N B A Finals this season. Bakit naman? Pero ito ah, ah, sa totoo lang, ah, para sa akin, eh, masaya ako sa N B A Finals pero ang P B A Finals talaga. Ewan ko ba sa inyo kung bakit hindi nyo to ginagawa. Sabihin ko sa inyo ha. Bago yan, gusto ko lang sabihin, mapapanood ang N B A sa Arena Plus. Siyempre, sponsored ng uh, Arena Plus din ng P B A. Pareho natin sinusuportahan yan. Sa P B A, nakakapunta kasi ako kasi Araneta Coliseum lang yan eh. Sa N B A, di pa natin kaya pumunta ng, ba- <laughs> ng Boston o kaya ng uh, Dallas Mavericks. Pero I watch both games and uh, well, medyo bias ako sa N B A kasi I'm a Boston Celtic fan and uh, well, totoo naman, I think uh, overmatched ang uh, Dallas at uh, hindi matanggap ng mga iba dyan na hindi naman talaga mga makadalas. Eh, nakikidalas na lang kayo, gusto lang matalo Boston, pero hindi mangyayari yan this season. Huwag ka na umasa. Anyway, kaya naman uh, ang mga tao sa social media ay sinasabing mas maganda pa daw ang uh, P B A Finals. Ikaw ba ay agree dito? Well, to compare the, uh, kumbaga, yung, uh, yung laban, eh, talagang mas exciting at saka ba- back and forth talaga yung San Miguel at saka Meralco Bolts. And of course, both of these uh, are, are basketball. Eh, yung gusto natin, syempre, yung uh, palitan. Pangit naman yung tambakan eh. Unless Boston Celtics kagaya ko. Eh, I mean, it doesn't matter to us because eh, kami, mga Boston Celtics, nasabi nga nila, eh, eight years na namin inaabangan. Eh, ilang taon na namin inaabangan na mag-champion ng Boston Celtics. So, it's gonna happen this year. Pero itong Meralco Bolts, tinatalo ang San Miguel. Very exciting matter. Sa, parang hanggang sa dulo talaga, bakbakan ng bakbakan. Kaya hindi ko masisisi yung mga fans eh, na nagsasabi. Kaya ako naniniwala din ako talagang sikat na sikat pa rin ang P B A dahil kinukumpara sa N B A, tapos updated kayo lagi kahit pati yung mga haters eh. Ang uh, gusto ko lang sana mangyari guys sa Miyerkules, eh magkita-kita tayo sa Araneta Coliseum lang, seven thirty. Eh, ang dami pang upuan sa may bandang taas, sa baba, napupuno na talaga. You know, sa taas, sa bleachers, sa upper box, marami pa yan. And enjoy din. Nandun nga ako sa upper box eh. Enjoy na enjoy ako sa asaran at saka sa ganda ng laro ng P B A. So I think pwede natin sabihin na balancing-balance po yung P B A Finals. And I'm sure you would agree with that. Palaban po yung Meralco Bolts. So in, in conclusion, I would say this. While I'm happy with the Boston Celtics, Um, it feels like sana manalo ang Dallas sa Game three para medyo magbago. Sabi nga nila, uh, this is the least viewed N B A championship. Eh, wala kasi Lakers eh. Pero yung P B A din, medyo hindi rin napupuno kasi walang Ginebra. It goes to show na talaga yung mga fans, they follow a team. Uh, but uh, I would agree, mas uh, nail-biting at exciting ngayon ang P B A Finals dahil sa tindi ng bakbakan ng dalawa. Agree ba kayo sa akin o hindi? Sino yung manonood sa Araneta Coliseum sa Wednesday? Kita-kita tayo guys. Pag nakita nyo ako, hingan nyo ako ng sticker, shoutout nyo ako. Lapitan nyo lang ako guys. Salamat po and ako po si Pau Salud, uh, isa ring basketball fan. P B A, N B A, suportado natin yan.